At ayun na nga, it's officially summer. Hindi pa naman summer. Pero kung makikita nyo, natutunaw na yung mga snow and naglabasan na yung mga tao. Kasi ang ganda na ng araw, ang gandang maglibot dito sa park ngayon. So nasa Peace Bridge tayo. So at dahil nga summer na, hindi pa naman summer. So kakaumpisa lang ng March and maganda na yung weather dito sa Canada. Kung mapapansin nyo, ang ganda ng sikat ng araw and uh, nasa tabi tayo ng river ngayon. Lakas namang makaano ng river. Ilog na lang. <laughs> So anyway, nasa park tayo ngayon and uh, medyo maingay man sa background kasi nagsilabasan na. Nagsilabasan na yung mga tao. Nakagain ulit yung mga tao ng freedom kasi nga wala na yung sobrang lamig ng winter. So nakalagpas tayo, nakasurvive tayo sa winter ng Canada. Goodbye, negative twenty degrees, negative thirty degrees Celsius. It's officially positive weather again. Alam mo yun? Ngayon, yung mga nag-wonder dito kung ano nga ba yung pwedeng gawin sa Canada tuwing winter, ang sagot ko is wala. <laughs> Wala talagang magandang gawin tuwing winter dito sa Canada. Bukod sa sobrang lamig, wala ka talagang magagawa masyado sa labas. Kahit gaano kaganda yung pupuntahan mong restaurant, mall, ganyan, kung ano man yung pasyalan na pupuntahan mo, nakakatamad lumabas ng bahay. Yun bang mamamanhid yung katawan mo, mukha mo, kamay mo, kahit naka-bundle up ka pa. Kasi kung mapapansin nyo ngayon, maaraw na yung weather ha, pero naka-jacket pa rin tayo, naka-winter jacket kasi medyo chilly pa rin. Although positive na yung weather. I think nasa eight degrees Celsius yung ating temperature for today. Pero bago ang lahat, gusto ko munang ipakita kung nasan man tayo ngayon. Let's go! So kung tutuusin, ako din mismo, wala akong masyadong, wala talaga akong gustong gawin tuwing winter eh. Ayoko ring lumabas ng bahay kasi nga nakakatamad siya. Alam mo yun, paglabas mo pa lang ng pintuan, buong katawan mo na, mukha mo, mga paa mo, tapos yung mga kamay, ganyan, mamamanhid sa sobrang lamig. Alam mo yung sa freezer, kapag hinawakan mo yung freezer nyo, imagine yung buong katawan mo, ganun yung feeling. So anyway, wala akong gustong gawin din eh, tuwing winter. Bukod sa kailangan mong mag-work. Pero tuwing summer, ayan na, nagsibalikan na yung mga tinatawag nilang patio season. So yung mga restaurant, ganyan, may mga outdoor na, linalabas na yung mga upuan, mga lamesa, kasi nga gustong ma-enjoy ng mga tao yung sunlight. Ngayon, yung isang nakaka-bad trip is, yung summer dito sa Canada, pwede siyang pantapat sa Pilipinas. Ganon din siya kainit.
Imagine ah, hindi ko maipinta dati, like what? Yung gantong country, nagyayelo, ganyan, tapos tuwing summer, mas mainit pa kaysa Pinas. Yeah, may mga record breaking, yung heat index, ganun, umaabot din siya ng thirty-five, thirty-six degrees Celsius. Kumbaga hindi ka talaga mananalo dito sa Canada eh. <laughs> Kung gusto mo ng mainit, ibibigay sa'yo yung napakainit na temperature. Kung gusto mo yung chilly na weather, bibigyan ka ng sobrang lamig. Hindi ko magets talaga. Pero yung mga gusto ko ring gawin tuwing summer, yan mga mostly outdoor activities, maglakad sa park. So parang two hours drive tayo papunta sa Banff and then sa Jasper, yung mga magagandang lake. So yun lang naman yung maganda talagang gawin eh tuwing summer, mga outdoor activities. Tsaka yung mga wild animals din, nagsilabasan sila eh tuwing summer. Kasi nga tapos na silang mag-hibernate, lalo yung mga bears. Actually, nakakita na ako dati ng bear. Parang mas malaki pa sa mascot ni Jollibee. <laughs> So ganun ko siya i-describe. Para siyang teddy bear, life size. Pero hindi mo pwedeng i-pet yung mga ganun eh. Kasi may pagka-dangerous din sila. So tuwing summer, nagsilabasan silang ganyan. Ayun, mag-hunt na sila ng pagkain. Hindi ko alam yung mostly kinakain nila ng mga bears. Parang mga wild berries, mga ganyan. Mga raccoons siguro. Hindi ko alam. Pero ang cute din niya. So ayun, mostly talaga mga outdoor activities yung pwedeng gawin tuwing summer. Kasi maganda yung mga Rocky Mountains, ganyan, yung mga tanawin talaga dito sa Canada. So breathtaking views din. Although, ayun na nga, kailangan mo siyang i-take advantage. So tuwing September, ayan na naman, mag-i-start na yung hoodie season. Matatapos na naman ang summer, balik na naman tayo sa <laughs> ayaw kong pag-usapan. Kasi feeling ko, yung winter, kahit yung mga taga dito na sa Canada, hindi rin nila ma-enjoy masyado eh. Sa akin, na pinanganak din sa Pinas, ganyan, hindi mo siya talaga ma-enjoy. Like, hindi mo siya matripan. So, kung yung mismong taga dito na pinanganak sa Canada, ganyan, hindi nila matripan yung winter. So, mas lalo na tayo, di ba? Kailangan mong i-take advantage itong sunlight na to. Tsaka nawawala yung tinatawag nilang seasonal depression. Tuwing nag-hit na yung summer, ganyan, nagsilabasan na yung mga tao, Ang nakaka-bad trip pa is iilang syudad lang, parang isa, isang city lang ata sa tingin ko, hindi ako sure. Parang Vancouver lang yung hindi masyadong malamig tuwing winter sa Canada. So, yun yung palatandaan na summer na dito sa Canada. Yung mga motorsiklo, mga big bikes, mga ganyan, nagsilabasan na. Kasi nga hindi ka makakapag-drive niyan tuwing winter, di ba? Matutumba ka. So, ayun na, nagsilabasan na sila. Ibig sabihin nun, officially summer na nga. Wala eh. Kailangan nilang i-enjoy yung oras na to. Kasi ilang months lang, mamaya malamig na naman. Iba't ibang klase rin eh mga tao dito sa Canada. May mga gusto talaga ng winter din. May mga nakikita pa rin yung fun kahit sobrang lamig na sa labas. Mga nag-ski. So medyo expensive yung hobby na yon, kaya hindi ko siya trinay kasi mahal. <laughs> Mahal yung mga gear, tsaka pwede ka ring maaksidente kasi madulas. Mas more on chill lang tayo, maglakad sa park, ganyan. I-enjoy yung weather, i-enjoy yung moment. Ngayon, going back sa sinabi kong mainit na temperature dito sa Canada. So sa Vancouver, ang pinaka-bad trip is ang mahal ng cost of living doon. Hindi ko alam kung ilan yung tax percentage nila, pero mas mataas yung cost of living ng konti sa Vancouver. Mas maganda ng konti din yung weather nila. Hindi ganun kalamig tuwing winter. And uh, tuwing summer naman, kasi malapit sila sa beach, mga ganyan. So nai-enjoy talaga nila yung city, yung life nila, nai-enjoy nila all year round. Sa atin dito, baliktad. <laughs> Tuwing summer mo lang mai-enjoy eh. Pero ewan, sa akin, maganda naman dito eh sa Calgary. Tsaka, kailangan mo lang i-appreciate yung mga ganitong klaseng bagay, di ba? At least nakakapasyal ka, nakakalabas ng bahay, ganun. So, ang daming taong nag-exercise, ganyan, nagwo-walking-walking. Maganda, magandang makihalubilo ulit yung society, kumbaga biglang nabuhay eh. Tuwing winter, kasi napapadaan ako dito. Iilan lang talaga makikita mong naglalakad, ganyan. Kahit ngayong magbike, tol, hindi mo kayang gawin yun eh, tuwing winter. Kasi yung snow, madulas, hindi ka talaga makakatagal eh. Lalo na yung hangin tuwing winter, like mamamanhid buong katawan mo. So anyway, nakasurvive na naman tayo ng winter dito sa Canada. So yung mga mahilig gumala, ayan, nagkabuhay na naman sila. Yun yung isang gusto kong gawin ngayong summer. At least makapag-unwind, ganyan, makapag-adventure.